Sa tingin mo, ano-ano ang mga pangangailangan natin sa ating barangay?
Um, una, kailangan natin ng gar- ah, truck garbage para yung mga kalat or mga basura maitapon sa tamang bas- tamang tag dito, tamang tapunan, hindi lang yung nagsusunog tayo or magtapon sa ilog. Mas maganda kasi yun, ano yun, hiwa-hiwalay. Nabubulok at di nabubulok, ganun. Kasi pag yung nabubulok, hinalo mo dun sa mga kineme, mag-uud yan. Kaya dapat kailangan ng mga truck, kahit isang truck lang, or weekly na may maghahakot sa atin.
Ano-ano ang pangangailangan ng ating barangay?
Para sa akin, ang isa sa mga pangangailangan ng ating barangay is magkaroon sila ng programa ng feeding program para sa mga bata, lalo-lalo na sa kindergarten at sa mga kulang sa timbang na bata.
Thank you. Ano-ano naman ang mga kagustuhan mo sa ating barangay?
Um, isa sa mga kagustuhan ko sa ating barangay ay panatilihin nilang maliwanag at panatilihin nilang ang seguridad at kalinisan ng ating barangay.
Ano sa tingin mo ang pangangailangan sa ating barangay?
Ay, kailangan ng kwan, ayuda.
Ano naman ang kagustuhan niyo sa ating barangay?
Eh, ang kagustuhan ko sa barangay, kailangan may pagkakaisa ng bawat barangay.
Ako nga po pala si Fred de los Santos, taga Casili, Mallig, Isabela.
At ako nga po pala si Kyla Gerald D. Portillo mula sa Casili, Mallig, Isabela. Narito po kami upang hingin ang opinyon ni Sir Victor Michael Balisi hinggil sa kanyang mga opinyon sa pangangailangan at kagustuhan para sa aming barangay. So, sir, ang tanong po, para sa inyo po, ano po ang mga sa tingin nyo na pangangailangan sa ating barangay?
So, pagdating sa usaping barangay, marami tayong kailangang i-consider dyan kasi lalong-lalo na tayo ay bahagi ng or nasasaklawan tayo ng batas na sabi nga sa Republic Act seventy-one sixty or yung establishment ng system sa barangay, sa munisipyo at sa probinsya o kung ano man nasasakupang lugar. So, sa usaping ito, isa sa mga kailangang ipaalam sa barangay ay ang lahat ng programa na ibinibigay ng detalyado na sa iba't ibang ahensya kung saan magkakaroon ng social services ang bawat sino mang taga-barangay. Halimbawa, sa Department of Health, ano ang programa ng Department of Health? Ano ang programa ng D S W D? Ano ang programa ng iba't ibang sangay ng gobyerno? So ito ay karapatan ng mga mamamayan na malaman sapagkat kung meron mang dapat makinabang para sa mga serbisyong katulad na ito na ibinibigay at kailangang ipahayag para sa mga mamamayan, ang una dapat makaalam nito ay ang mga tao sa barangay. So unang-una dapat nagkakaroon ng public consultation or merong information drive sa kung ano ang mangyayari, ano ang inaasahan natin, paano ang magiging proseso at sa papaanong paraan magkakaroon at mabibigyan ng benepisyo ang mga tao. So, dapat ang mga taga-barangay ay nagkakaroon ng iikot sila sa barangay or dapat may scheduling. Let's say for example, sa ang, ano ang lakad nila sa Purok uno, kailan ang anong schedule nila, kailan ang lakad para sa Purok dos, kailan ang lakad sa Purok tres, nang sa ganun, unti-unti hanggang sa maikot nila lahat ng mga kailangang makaalam ng mga programa na nakaangkla at higit lalo ito ay para sa mga bawat mamamayan ng ating barangay.
At ano naman po ang inyong ah, kagustuhan na mangyari sa ating barangay?
So kung titingnan natin ang mga kagustuhan sa barangay, ito ay isang masyadong malawak na usapin. Ngunit simulan natin sa pinakasimpleng bagay. Katulad nga ng nabanggit ko kanina, karapatan ng bawat tao sa barangay na malaman kung ano-ano ang mga nangyayari. Halimbawa, ano ang mga naka, nakaatang na proyekto para sa barangay upang sa ganun alam ng lahat kung ano ang mga dapat nilang tugunan, ano ang dapat bigyang pansin, at ano higit lalo ang mabigyan ng kaukulang atensyon upang sa ganun magkaroon sila ng ideya kung paano at ano ang dapat nilang gawin. Pangalawa, kailangan malaman din ng ating mga naglilingkod sa barangay sa pamamagitan ng ating mga barangay kagawad, ng ating mga barangay health workers, ng ating barangay nutrition scholars. Ang mga ito ay kailangan nagkakaroon ng dissemination para sa lahat upang sa ganun mas maganda ang magiging samahan at hindi natin maaaring sabihin na yung mga napili lang o yung mga nakakaalam lang. So dapat bigyan natin ng pantay-pantay na karapatan ang mga taga-barangay kung ano ang dapat nilang malaman at kung anong serbisyo ang dapat nilang ma-enjoy sapagkat ang mga ito ay para sa lahat ng tao. Ikatlo, ikatlong mas, eh, gusto kong ibigay na mungkahi para sa barangay ay dapat magkaroon ng transparency. Ibig sabihin ng transparency, dapat meron tayong ipinapakita. Unang-una, sa Transparency Board, nandoon ano ang mga nai-request na project, sino ang nag-approve, sino ang mga gagawa, kailan ang sisimulan ang proyekto at kailan matatapos. Ganon din, ano-ano ang mga proyekto na ibinigay para sa barangay. Saan ahensya galing ito? Sa Department of Justice ba? Sa Department of Environment and Natural Resources ba? Sa Department of Health ba? Sa D S W D ba? Sa D P W H? Ang lahat ng ito, ang lahat ng ahensya, ahensyang ito, ang siyang kaakibat ng mga tao sa barangay upang sa ganun makarating sa kanila, sa bahay nila, sa bakuran nila, ang mga karapatan nilang mga serbisyo na inaalay ng gobyerno para sa kanila. At isa pa, bilang karagdagan, dapat nagkakaroon ng regular consultation sa barangay. Ibig sabihin ng regu-, regular consultation, ano bang na-schedule na General Assembly sa barangay na ayon sa kung ano ang napag-usapan ng konseho na magiging bahagi ng regular na meeting o magkakaroon ng assembly upang sa ganun alam ng bawat isa kung tuwing kailan may kakaroon ng meeting upang sa ganun kung may katanungan nakahanda ang bawat isa, ang bawat barang, taga-barangay na itanong kung ano man yung mga bagay na hindi malinaw para sa kanila. At isa pa, dapat nagkakaroon ng tinatawag na evaluation. So matapos nating ipakilala sa mga taga-barangay, ito ang magiging proyekto, ganito ang mangyayari. Pagkatapos, kalimitan kasi ang nangyayari. Pagkatapos ng proyekto, wala na. Sabi nga sa English, it dies a natural death. Pero ang mainam dito, kailangan nagkakaroon din ng evaluation. Parang alamin natin what went well, what went wrong. Kasi sa bawat hakbang na ginagawa natin, maaaring meron tayong magandang nagagawa. Maaaring meron ding hindi masyadong maganda, pero nagkakaroon ito ng isang malaking katanungan. Let's say, for example, sa pagdating sa usaping pondo o sa mga alokasyon ng, ng mga proyekto. Halimbawa, nag-allocate ng five million ang gobyerno. Let's say, for example, D S W D. Ngayon, yung limang milyon na yun para sa barangay, saan inigugo, ginugol ang mga ito? Sa feeding program ba? Sa mga um, ibang mga proyekto ba? Binigay ba ng, nagbigay ba ang pamahalaan o ang barangay ng para sa Oplan Balik Eskwela kung kahit nabigyan ng school supplies ang mga bata? Mga ganito, na sana karapatan ng bawat barangay na malaman kung ano at paano ginugugol at ginagamit ang pondo ng bawat ng bawat proyekto upang sa ganun hindi magkakaroon ng benefit of the doubt o hindi magkakaroon ng katanungan sa isip ng isa na siyang pagsisimula ng tinatawag nating chismis. Kung ang lahat ay malinaw na naipepresent, naipapakita at naipapaalam sa barangay sa pamamagitan ng uh, kumustahan, na kung saan ang kumustahan ay siyang regular sana na monitoring ng barangay officials, kukumustahin ang mga taga-barangay, kung ano nga ba at ano ang estado nila sa pangkasalukuyan, ano ang nagiging problema nila, kasi baka maaaring may matugunan ang barangay tungkol sa kanilang mga suliranin, na ang lahat ng ito hindi man nila masabi, ngunit karapatan ng bawat barangay official na patuloy na mag-ikot sa bawat barangay upang siguruhin ang magandang, magandang estado ng bawat isa, kung safe ba ang lahat, kung okay ba ang lahat, kung kumakain ba ang lahat. Ang mga ito ay ang mga salik upang sa ganun, masabi natin na at ma-achieve natin yung tinatawag na Seal of Good Local Governance. Kasi sa ngayon, inilipat na ng Department of Interior and Local Government ang S G L G na kung dati ay sa munisipyo, ngayon ang gagawin na idadalhin na sa barangay. Ibig sabihin, dito na nakaangkla ang performance ng bawat barangay, ng barangay officials, kung paano nila naipaparating ang tamang serbisyo na galing sa iba't, iba't ibang ahensya ng pamahalaan at kung nagbibigay, nagbibigyan ng karapatang ang bawat isa na matamasa kung ano ang dapat para sa kanila. Halimbawa na lang, <clears throat> isa sa mainit na usapin sa barangay ay yung programa ng Department of Interior of, of um, yung DOLE, Department of Labor and Employment, lalo na sa pagpili ng mga tupad. So ang mga tupad ay maganda kasi natutulungan natin ang bawat isa na magkaroon ng uh, pagkakataon na makapagsilbi sa barangay sa paglilinis, at nabibigyan din ng karapat, karampatang allowance na siyang gagamitin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ngunit ang isa sa mga question sa iba, paano pinipili ang mga ito? So kung sana ipinapakita at naipapakita sa lahat ng tao sa barangay sa pamamagitan ng Transparency Board, maliwanag sa bawat isa na ganito ang nangyayaring proseso. So mainam lamang na nagkakaroon ng public consultation araw-araw at may natatao sa barangay upang sa ganon, kapag merong mga katanungan ang mga tao sa barangay, masasagot sila ng mga nasa kapangyarihan katulad ng mga barangay kagawad, na officer of the day, ang mga barangay Ay yung barangay captain na siyang pangunahing leader sa barangay. So ang mga ito, matutugunan natin kung magkakaroon tayo ng maayos na communication flow, mabibigyan lahat ng pantay-pantay na karapatan na i-enjoy ang lahat ng serbisyo na ibinibigay ng pamahalaan sa iba't ibang ahensya.
Yun lang po.
Salamat!
Maraming salamat po, Sir Mike. Um, ako po si Kyla Gerald D. Portillo.
At ako nga po pala ulit si Fred De Los Santos.
Magandang gabi po.